Hello guys, magandang hapon. Ito ngayon ang ating bubuksan, itong in-order natin kanina. Actually, meron na siyang <laughs> bukas. Eh, paano kasi dumating siya na ganito ka-flat? So, nagduda ako. Sabi ko, kuya, i-cancel na lang yan kako. Sa nag-deliver, deliver ng uh, flash. Kaso nung pag-deliver, parang sabi ko, tignan ko ang maigi kuya kako. Tapos, ang ginawa ko, tinignan, <laughs> binutas ko na lang konti. Kunin ko na lang kuya kako, tapos binutas ko konti. Tapos nung nakita ko ito, bumungad, dalawa pala siya. Kaya ayun, kinuha ko na lang. Sayang din naman, inantay ko. So ito, tuloy na natin <laughs> guys. Para sa Aerox pa rin natin ito. Ay, ang price pala nito uh, guys ay uh, one forty-eight. Ayan, one forty-eight. Iyon, no. Sana sumakto ito. O, dalawa sila. So, tignan natin baka may free na sticker. <laughs> Wala, wala siyang free na sticker. So, ayan. Nakabaliktad eh. Nakalagay dito, Aerox one five five Shock Pro Shock Protection. Ayan. Aerox one five five Shock Protection. Protection. Galing ah. Ganyan yan guys. Parang hindi siya madikit ah. Ayan siya guys. <laughs> Joke lang. So ito guys, kakabit natin doon sa ating Aerox one five five. Tara, tignan natin kung ano yung itsura niya. Ayun oh. So dito natin siya ilalagay. So yun guys. Hugasan muna natin ito bago natin ilagay. Tanggalin natin yung mga buha-buhangin niya. Nahugasan na to kanina pero doblihin lang natin. Ayan, tapos sa kabila.
Yun, so ilalagay na natin to guys. Install na natin ito. So, hindi maganda. Ganito. Sakto tong kinuha ko guys, oh. May pagka-gray siya na orange. Ayan. Ikot natin ito. Dapat nakikita. Yun. Yun. So, ganun lang guys. Tapos sa kabila. Bakit ba dito isa?
Niya, ante. Hindi ko ata nakuha yung singkwenta. Bakit? Kasi dapat hindi mo na ako bigyan ng sampo. Kasi may singkwenta.
Yun. So, ayan guys. Install na natin. So, ayan guys, oh. Yan na, na-install na natin yung shock protection niya, cover niya. So, sumasayad ba? So, hindi. Hindi po siya sumasayad. Fit na fit po siya. Napansin ko, parang mas malaki itong kwan isa. Ewan ko. Ayan. Ayan.
Yan. So, that's all. Bye!